Guys, what's up? This is me, Papa Russ ng DroidHero. At tumingin si Papa Russ ng mga computer table, gaming table, editing table, at ang nakita ko na mga binibenta doon is inaabot halos ng thirteen thousand pesos. Cameraman, thirteen thousand pesos, bibilin mo ba yun? Hindi! Hindi, di ba? Siyempre si Papa Russ ay walang pera. <laughs> Kaya kailangan natin magtipid. Di ba? Ang kailangan lang naman natin ay maging resourceful tayo. Hindi natin kailangan gumastos ng thirteen thousand pesos para sa editing table. Kaya guys, si Papa Russ at ang ating cameraman ay naglakad-lakad sa gilid ng avenida at tumingin sa mga surplusan doon, di ba cameraman? Oo. At nakita namin ang table na to. Actually, hindi siya table, di ba? Kasi base lang to eh. Di ba? one thousand two hundred pesos ang score ni Papa Russ dito sa base na to. Actually, pwede na rin siyang gamitin computer table, di ba? Kasi nandoon yung mismo nasa ibabaw niya eh. Eh, hindi type ni Papa Russ yung ganun looks. So, ang ginawa ni Papa Russ ay bumili ng kahoy. So, one thousand two hundred pesos tong base natin. At napaggastos ako ng four hundred pesos dito sa mga palochina na to. Dahil syempre, ayoko nung looks na ordinary lang eh, di ba? Ang kailangan ma-achieve ni Papa Russ dito, mas maganda siya dun sa tagte thirteen thousand na editing table na nakita ko. At, syempre, mas may design ang itsura niya. So, ang plano ni Papa Russ dito mga tol, no? Papantay-pantayin natin itong kahoy na nabili ko. Diba? Tingnan nyo naman yung looks niyan. Diba? Mas maganda to dun sa thirteen thousand pesos na yun. Para sa akin, ha? Di ko lang alam yung taste ninyo, di ba? Eh kung kayo, meron kayong thirteen thousand pesos at type mo yung mukhang labahan, mukhang kabayo, mukhang plantsahan ng thirteen thousand na computer table na yun. Di ba? Nasa sa inyo yun. Pero ako kasi hindi ako gagastos ng thirteen thousand para sa mukhang kabayo, mukhang plantsahan ng mga damit na table na yun. Kita nyo ba yun? Eh, bumili ka lang ng kabayo. Doon mo nilagay yung P C table mo, <laughs> di ba mga tol? Hindi katulad ng kakalabasan ng editing at gaming table ni Papa Russ. Oh, one thousand two hundred pesos na base at four hundred pesos na kahoy. Viola! Ganyan na, di ba? Hindi mukhang kabayo. Tapos guys, no? Ang plano ni Papa Russ, kasi ito ha, naka twenty-nine inches na ultra-wide Dell monitor si Papa Russ. Matagal na to guys. Halos dalawang taon ko na itong ginagamit. Mura lang din ang bili ko dito. Dahil si Papa Russ, hindi bibili ng mamahaling monitor, no? Para lang paggamit ko sa... Eh kung kayo, may pera kayo, hindi. Okay kayo sa tag thirty thousand na monitor. Pero ako, guys, Dalawang taon na nagsisilbi sa akin, nabili ko lang to ng sixteen thousand five hundred pesos. At ito, yung gagamitin ko sa table na yon. Tignan mo naman ah, ipapatong ko siya. Oh. Kapag pinatong ko yan, na nakaganyan, di ba ang ganda ng looks niyan? Ang ganda na, di ba? Pero hindi pasado sa looks ni Papa Russ yan. Di ba? Ang corny, ang bantot tignan, ang ganda ng table mo. Tapos kitang-kita yung plastic na stand ng monitor mo. Dalawa ang plano ni Papa Russ dyan. Ha? Kung kami ay magdi-D I Y ni cameraman ng tubo dito, tapos meron ditong dual action na hinge. So, tatanggalin natin ang stand para ang monitor natin, kung magdu-dual monitor ka o magpapatong ka ng P C sa ibabaw, ay nauusog siyang paganyan. Okay? Ayun yung isa sa mga plano natin gawin. Or, ang isa naman, sa naisip ko, para magmukhang slick lang yung table ni Papa Russ, pagdating sa editing, ayoko talaga makita to eh. Ayoko makita tong stand na to. Ang pangit! So, ang gagawin ni Papa Russ, guys, tanggalin ko lang ha. Yan. Tanggalin lang natin yung screen natin. Papalabasin natin yung mga ganitong looks, yung mga bakal, yung magmumukha siyang may mechanism talaga, di ba? Yung industrial na industrial ang look. Yung mukha talaga pinag-isipan, parang engineer ang gumagamit, di ba? Kaya guys, ang plano natin, nakikita niyo yung bakal na yan, papalabasin natin yan. Ayaw ni Papa Russ ng mga ordinary na looks. Yan, nakikita niyo yung bakal na to, mga tol, nalaglag, no? Kasi kinalas ko na yan kanina pa. Ang problema, nalobat yung camera. Kaya yan tuloy, nag-retake tayo, di ba? Ito guys, imagine niyo na lang kung kaya nyo makikita mo stand ng monitor mo. O pwede natin baliktarin na ganyan. Tapos may tubo dito. Wala yung mga plastic look na yan. Or isa sa mga naisip ko, ilalagay ko to sa ilalim. Bang! Nakatornilyo sa ilalim niya, di ba? Tapos guys, ang loob nitong, kung sana meron siyang suporta, sana meron siyang bakal sa loob. Pero parang nakikita ko, meron, no? Ilalabas natin to. Ito yung itotornilyo natin dito sa kahoy. Diba? Para mukha siyang industrial. So abangan nyo guys, no? Ito ang unang episode natin sa ating mga pinaplano na computer, editing, and gaming table na hindi pa tapos actually. Kasi may ginagawa pa, may tinatapos pa tayo sa office. Pero abangan nyo ang susunod na kabanata na pagbibuild natin ng P C table sa murang halaga.